Anong ganap sa mundo ng showbiz? Matutulad kaya sa pelikulang My Teacher ang twentieth anniversary concert ni Toni Gonzaga? May lumabas na tsikang mahina ang bentahan ng ticket para sa I Am Toni twentieth anniversary concert ng T V host actress sa January twenty, twenty twenty-three. Naglalaro mula eight hundred ninety-eight pesos hanggang ten thousand thirty-two pesos ang halaga ng ticket sa concert ni Toni. Isang kaibigan na nagtatrabaho sa coffee shop sa Smart Araneta Coliseum, malapit mismo sa venue ng concert ang nagchika umano sa showbiz writer na si Reggee Bonoan, na hindi raw umuusad ang ticket sales para sa concert ni Toni. May chika pa umanong bumili ng limandaang pirasong ticket si Mommy Pinty Gonzaga. Magugunitang kamakailan ay sinabi ng isa ring showbiz writer na si Cristy Fermin na nanood siya ng My Teacher at nagulat siya na dadalawa lang daw sila sa sinehan. Hinahanap niya ang milyon-milyong YouTube subscribers ni Toni na hindi nag-translate sa takilya.
Ilan ang subscribers niya?
Ay, milyon.
Ilan ang mga views ng kanyang mga vlog?
Milyon. Oh, milyon.
Milyon-milyon.
Milyon, oo.
Tapos, hindi nag-translate sa takilya.
Anong masasabi mo sa balitang ito?